Labis-labis ang naging pagsisisi ng isang OFW sa Saudi Arabia. Ito ay matapos ang isang mabigat na paratang sa employer nito. Ayon nga kay Kabayan, ang lahat ng ito ay nagawa niya dahil lamang sa kanyang pagkabigla. Sa ibang post nga nito sa kanyang social media ay mapapansin kung gaano ka-generous or mapagbigay ang employer nito sa nasabing OFW. At sa mga naunang post nga rin nitong si Kabayan ay makikitang ifineflex pa nito ang mga natanggap nitong regalo. At para sa kabuuan ng istoryang ito, panuorin natin ang video na to.
Magandang umaga po. Ako po si Liami Panaguiton na nagtatrabaho po dito sa Saudi Arabia po. Ako po ay humihingi po ng paumanhin po sa nagawa ko pong kasalanan po, sa nagawa ko pong video. Yung sa video po is wala po yung kasalanan yung employer ko po. Wala po yung, hindi po ako binugbog, hindi po ako ginahasa po. Sadyang napanik lang po ako, nataranta, gawa siguro na nataranta ako, then ano ako ng video at na-post ko sa Facebook po. At sa lahat po ng mga nanonood po ngayon, hindi po, wala pong kasalanan yung amo ko, yung employer ko, wala pong kasalanan doon po. Ako lang po talaga yung may ano doon, nang nataranta lang po ako at nag-ano ako sa video po. Sa katunayan nga po is nung hindi pa ako na, nung 1 month pa lang po ako dito, binigyan na nila po ako ng day off. Binilhan nila po ako ng ano, ng ticket papuntang Boulevard World. Tapos nung sa Ramadan po, second week po ng Ramadan, sinupresa po nila ako sa cellphone na Samsung. Tapos nung Eid na po, good morning everyone. My name is Liami Panaguiton. First of all, I want to say sorry to my employer, to my sir and mom, that I ruined his image, and also about the video. The video is fake, and also I'm just pretending to be scared. All of that is fake. And all my friends and family and people out there, please delete all the video that you take it. Please guys, delete all, because all of that video is fake. And also I want to say sorry to my madam and also to my sir that I made a big, big mistake and I make a wrong decision of my life.
Ayan, no? Gihatagan ko og cellphone sa akong amo. Samsung, guys. Samsung Galaxy.
Ilaha kong gi-prank guys. Ilaha kong gi-prank ganiha. Naay gi-videohan ko nila ganiha. Videohan ko nila while hello guys, look. Tadam! Ay, nanay siya is charger. Nagpalit na po eh. Tadam.
You scared.
Kasi
It's white.
thank you.
Paalala po sa ating mga kababayang OFW, bago po tayo mag-post ng video, lagi nga po nating pinapaalala na lagi nating pag-iisipan ang mga ina-upload nating video. Kung kayo ang klase ng tao na nawawalan ng kontrol sa sarili sa tuwing nadidepress kayo or may pinagdadaan ng mabigat na problema, ay mas mabuting lubayan nyo muna ang paggamit ng social media. Dahil katulad nga na nangyari kay Kabayan, na-realize lang niya ang lahat ng ginawa nito matapos nga itong bumalik sa kanyang ulirat nang mahimasmasan ito. Sabi nga, think before you click dahil ang lahat ng ina-upload natin sa social media ay may katumbas na consequences. Lalo na kung mga maling paratang ang pinopost natin. At ang mahirap dito ay hinding-hindi nyo na mababawi ito. At kung nagustuhan mo ang video na to at bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng viral video at balitang OFW na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.